Simulan na natin ang unang mainit na paksa ng podcast na sa tingin ko ay kinaiinisan ng lahat. Medyo baliw ako kasi inuulit ko. Ngayong umaga lang, si Leo Messi ay nagpost sa kanyang opisyal na Instagram account ng ilang mga litrato. Abigi taman tati pantay chu.
Kabaliwan, kabaliwan.
Ira, may sasabihin ako sa'yo. Si Messi ay nagsulat ng mensahe na babasahin ko agad, nandito lang. Isang napakagandang mensahe, yung isinulat ni Leo Messi na sinasabi ko sa'yo. Seryoso. Talagang napasaya at naantig ako. Ganito ang mensahe ni Messi, sabi niya, "Kagabi, bumalik ako sa isang lugar na labis kong hinahanap sa aking puso. Isang lugar kung saan ako naging labis na masaya, kung saan pinaramdam ninyong ako ang pinakamasayang tao sa buong mundo. Sana balang araw ay makabalik ako at hindi lang para makapagpaalam bilang manlalaro na hindi ko nagawa dati."
Ingat, ingat. Isa itong, anong ibig sabihin niyan?
Kabaliwan.
Parang iniiwan mong bukas lahat sa tingin ko, di ba? Paano? Sige, anong mangyayari? Ah, darating ba siya bilang manlalaro? Kasi ilang beses na rin naming napag-usapan dito na uy, isang, isang last dance yun, di ba? Sa isang huling taon man lang kasama si Messi sa Camp Nou, doon nag-e-enjoy. Sa tingin ko, kabaliwan yon sa totoo lang, di ba? Yung nakita natin, yung mga nakita natin nitong mga huling oras, sa tingin ko sapat na yon para sa isang daang na podcast sa palagay ko, di ba? Sa huli, si Messi pa rin ang pinakamahusay sa kasaysayan. Maswerte tayo na naglaro siya sa Barça, maswerte tayo na pinakilig niya tayo, pinaiyak niya tayo, pinatawa niya tayo. Isa siyang manlalaro na kahit hindi mo siya kilala, o madalas naming sinasabi yan, hindi ba? Paano nagagawa ng isang manlalarong hindi mo kilala na maghatid ng matinding damdamin sa atin?
Tama.
Sa huli, si Messi, palagay ko, ay karapat-dapat sa lahat. Ibig kong sabihin, karapat-dapat siya. Yung madalas nating sinasabi, di ba? Isang estatwa sa Camp Nou, isang seksyon, sa madaling salita, lahat. Kung gusto niyang maging presidente balang araw, eh di maging presidente siya. May lisensya siya para sa lahat. Nakuha na niya ang karapatang pagkatiwalaan siya ng mga tao. Ibig sabihin, kung gusto niyang bumalik bilang manlalaro at manatili ng isang taon, isipin mo, isang taon si Messi kasama si Lamine, kasama si Pedri. Sa totoo lang, ewan ko, parang pangarap lang yon. Kung hindi man bilang manlalaro, siguro opisyal o mukha ng Barça si Leo Messi na tuwing may Champions Draw, siya ang kinatawan ng Barça. Isipin mong papasok ka sa pintuan, Messi.
Oo, kasi alam mo na, sabi ng iba dyan. Sinasabi nila na yung mensahe ni Messi ay may, may halong, di ba? Parang kaunting atake o pagdududa kay Puerta. Hindi ko alam kung si Messi talaga ang sumulat nun ng ganun. Siya lang ang nakakaalam. Hindi ko rin iniisip na hinahanap niya ng problema si Puerta. Para sa akin, kung ano ang sitwasyon, yun na yun. At ang nakatawag ng pansin sa akin na ikinuwento ng mga kasamahan mula sa Barcelona at I R R A ay na si Messi.
Kasama si Rodrigo de Paul sa hapunan. Kasama si Pepe Costa sa Barcelona. Nagtipon sila ngayon sa isang bayan sa Alicante kasama ang Argentina team para maghanda sa nalalapit na laban. At lahat ay naging biglaan I R A. Lahat biglaan, parang nagpunta sila para maghapunan at sinabi nila, "Tara, tingnan natin ang Camp Nou." Hindi sila nagpaalam kahit kanino, parang
Pati si Lima, nagsabi, uy, nakita ko siya dito. Tinanong ko kung nakipag-ugnayan na siya sa kumpanya ng construction.
O lahat! Ibig sabihin, base sa pagkakakwento nila, parang dumiretso lang si Messi sa stadium. Humingi siya ng permiso kung pwede siyang pumasok. Sabi sa kanya, "Sir, kayo po si Leo Messi. Paano po kayo hindi papapasukin?"
May susi ka ng stadium na ito, di ba?
Grabe pare, tunay na kabaliwan ito. Seryoso. Napapahanga talaga ako. Nilalagay ko ang sarili ko sa ganong sitwasyon o iniisip ko, ano kaya ang itsura ng mukha ng maintenance na tao, ng trabahador? Di ko alam pare. Nagtratrabaho lang ako sa stadium nang dumating sina Messi, Rodrigo de Paul at Pepe Costa. Bigla silang nagtanong, "Hi, anong meron?" Tanga, ako si Messi.
Isipin mo ang mukha ng taong nagtratrabaho sa parking. Sabi niya, uy, pupunta ako para makita ang Camp Nou. Tinanong niya, eh, pero sino ka ba? Nang makita niya ang muka, sabi niya, boy, paano ko hindi bubuksan ang Camp Nou para sa'yo? Bahay mo to, mas sayo pa kaysa akin, eh, di ba?
Ang tindi talaga nun. No? Ibig kong sabihin, iniisip ko yung sandaling yon na papasok ka sa parking, binigyan ka ng access at mabilis, gamit ang walkie-talkie. Hindi, Mister Team, dan ang walkie-talkie, di, iniisip ko yung empleyado. Uy, nandito si Messi ha. Nandito si Leo ha. Nandito si Leo, grabe talaga.
Kabaliwan, isang
Kabaliwan, ang saya kasama si Messi. Damuhan, buksan ang
ilaw. Sasabihin ko ba sa'yo? Siyempre. Pumasok siya sa stadium at sinabi, oh, bubuksan ko lahat ng ilaw para makita mo. Binuksan nila ang stadium para sa kanya at sinabi, subukan mong itaas ang switch para makita mo kung perpekto ang ilaw para sa pagbabalik mo. Diyan ko naiiwan. Ha? Hindi ko alam kung yun ang mangyayari o hindi. Wala akong ideya. Pero,
Mag-ingat ka, Ira. Bumabalik tayo sa nauna. Sa tingin mo ba medyo laban kay Joan Laporta yung huling mensahe? Sa palagay ko.
hindi. Tingnan mo. Sa totoo lang, kung sino man ang gustong maghanap ng ibig sabihin sa bawat salita ng linyang ito, kung gusto mo, pwede kang maghanap ng kahit ano. Pero hindi ako magpapakontento dyan, tol. Sa totoo lang, hindi ako magpapakontento dyan. Mas pipiliin kong makita siya. Dahil sa hakbang na ginawa ni Messi rin, kasi halata namang hindi maganda ang naging relasyon nila nung umalis siya sa Barça base na rin sa paraan ng pag-alis niya. Kaya ang pinanghahawakan ko ay yung ginawa ni Messi na isang hakbang, isang napakahalagang hakbang. Pumunta siya sa Barcelona, sa Camp Nou. Sa tingin ko, tama at maganda ang naging desisyon niya.
Makikita natin.
Totoo. At saka din, sa huli, napakaganda ng mensahe kung paano niya ipinapakita ang kanyang nararamdaman sa publiko. Ira, kung paano niya hayagang ipinapahayag ang nararamdaman niya para sa Barça. Di ba? At ang kagustuhang bumalik sa club. Sabi niya, hindi lang bilang manlalaro na hindi ako nakapagpaalam ng maayos. Di ba? Sa tingin ko malinaw, direkta, at totoo ang pagpapahayag ni Messi na gusto niyang bumalik sa Barcelona. Ibig sabihin, talagang gusto niya. At ngayon, eh, binubuksan ko ang isang talakayan para sa mga tao sa bahay, pati na rin sa mga komento. Sabihin sa amin kung ano ang iniisip nila. Itatanong ko ito sa iyo, Ira, at sa lahat ng nanonood, live man o replay. Mahalaga talaga ang komento ng mga tao. Tuwing tag-init may nangyayari, tama? Laging may chismis o balita, di ba? Itatanong ko, naiisip mo ba ang Barça ni Hansi Flick kasama kami ni Rafinha at Pedri? Mag-ingat kapag kasama si Leo Messi. Ibig sabihin, si Messi, ito si...
Dito, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo ang ngiti, pare.
Tingnan mo, anim na buwan ni Messi. Ibig sabihin, anim na buwang maliit lang. May paparating na winter transfer market at maglalaro siya hanggang dulo ng season. Halimbawa, isipin mo sa Enero. Ibig sabihin, grabe ito ha, halimbawa lang ito ha, huwag niyo akong husgahan dito ha, ito ay...
Ingat, baka sabihin ng iba na sinabi ng Barça Hoy na babalik si Messi.
Kalma lang, nagsasabi lang ako ng posibilidad. Isipin niyo na lang na sa winter transfer window. Sinabi ni Messi sa Inter de Miami, mga ginoo, bago ang World Cup. Uuwi na ako sa bahay para maglaro. Gusto ng mga anak ko makita akong maglaro ulit doon. Gusto kong makasama sina Lamine, Yamal, Pedri, at iba pa. Manalo ng Champions ay isang... Sige! Ang mukha!
Ni wasak, ibig sabihin talagang wasak sana nga. Sige, sa totoo lang, kamakailan lang ay birthday ni Thiago. Hindi ko alam kung nakita mo birthday ni Thiago. Sa totoo lang, lahat ng dekorasyon ay tungkol sa Barça. Para makita mo na doon, yun na ang unang beses na nasabi ko, grabe, mag-ingat ka pare, mag-ingat ka kasi itong taong to ay gustong gumawa ng malaking bagay. Tingnan mo ang nakita natin ngayon. Malinaw na gustong-gusto niyang bumalik, baliw na baliw siya. At sasabihin ko sa'yo, patuloy siyang nakakagawa ng mga goal, patuloy siyang nakakagawa.
Hindi lang basta goal, gumagawa siya ng magagandang goal at assist sa bawat laro. Sobrang lupit. Siyempre, kung susuriin natin dito, sa usaping tactical, yung tanong na, uy, babagay ba si Messi sa kasalukuyang sistema ni Hansi Flick? Tans, abang masad ba binadiri ko ay slatan ko. Si Messi, kahit ilagay mo pa sa ilalim ng mesa, babagay pa rin siya. Ibig sabihin, babagay si Messi kahit saan. Siyempre, hindi na kayang gawin ni Leo ang mag-press ng siyam na pung minuto. Si Messi ay maglalaro, ngunit di niya kayang tapusin lahat dahil may edad na siya at limitado lang ang oras niya sa mataas na antas. Para sa akin, swak siya. Alam mo naman kung gaano kalaki epekto niya sa marketing. Kahit kunin pa ni Messi ang walumpu porsyento, kung gusto niya, ibibigay ko sa kanya ang gusto niya. Pero yung mabubuo ng imahe, yung pangalan ni Leo Messi. Muli sa Camp Barça, sa harap ng mga tagahanga, miyembro, At kalaban, ramdam ang bigat nun. At yung para sa mga bagong henerasyon na hindi pa nakita si Messi maglaro sa Camp Barça. Ano ang pakiramdam makita ulit si Leo sa Barcelona at ano ang matutunan ng mga bata sa ensayo kasama siya? Mas mature na si Messi, alam na niya ang direksyon niya.
Paano rin makakatulong kay Lamine eh? Kasi alam na natin, labing walong taong gulang pa lang siya. Sasabihin ni Leo sa kanya, "Oh, payo ko, ganito ang gawin mo."
Sige, sa bahay at chat, sinasabi ng iba na kukunin nila ang number sampu kay Lamine kung kailangan. Ang magkaroon sa kanya dito sa bahay ay sobrang magpapasaya sa akin.